na ang bata. Ang bata ay matutulog na. Ang batang mabait, mabait na bata. Matutulog ng bata. Ang popo ko mabait, matulog na. Ang popo kong maganda, matulog na. Hindi ko mainom ang aking kapeng tinimpla. Lalamig, di ko to mainom. Matulog ka na, oh, popo. Ang popo ko ay matulog na. Ang pikit ng kanyang mata. Ang popo ko ay matulog na. Ang popo ko ay matulog na. Ang pulis, huwag niyong kukunin ang popo ko. Mabait itong popo ko. <clears throat> Excuse me. Mabait lang at masunurin. Okokok ang sabi ng chicken namin. Lumiit na ang kanyang mata. Pipikit na siya ng konti. Makakainom na ako ng kape. Ay, di pa. Ah, mulat pa ulit yung mata. Hindi pa pala pipikit. Natayong bisita. Shout out, shout out. Ay, tutulog. Tutulog sa pasitan. Good morning, good morning.
Mm. Cute, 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 cute. Ay, sisiyo ni Lolo, oh. Cute, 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 cute. Wala na naman yung mama niya. Nangitlog na siguro yung mama niya. Kumpules. Hindi ako kukunin ito po apo ko, no? Mabait to. Pupo po. Huwag niya kukunin ito, Pumpulis, ha? Mabait ito nga po ko, ha? Oh, Pumpulis, oh. Wala kami nanonood, oh. Zero, zero, oh. <laughs> Oh. Oh, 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 oh. Ay, gusto niya na hawak. Ay, ay. Ay, nangalay si Lolo sa hawak, eh. Oh, tara, tara. Ayaw niya. Ah. Ah. Uy, ayun yung sinulid, oh. Pag sisinok ka, ay, ay. Pag sinok dagol siya, wala kaming makuha sinulid. Ayun sa una, no. Sinok dagol, sinok dagol. Mm. Arararararararan. At tuti-duti na naman sa apong maganda. Uy, hey, uy, gaganda na. Ay, ay, ay. Uy, ay, ay. Maganda ang apo ko. Ang apo ko ay maganda. Uy, ay. Good morning, good morning, Cecilia Boras Paulino. Shout out, shout out. Mm. Hindi tayo pinapanood na eh. Oo. Wawa naman yung popo ko. Hindi pinapanood. Ay. Ay. Aray ko. Ay. Oy. Dito tayo, dito. Oh. Ay. Oh, ay. Mm-hmm. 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 Dapat doon na lang sa una eh. Ay, sa stroller eh. Mga likod ni Lolo yan eh. Hmm? <laughs> Ay. Yung kape ni Lolo. Malamig na. <laughs> Di na iinom yung kape ni Lolo. <laughs> Ang mabait na bata ay agad matulog. Siya'y sumusunod sa sasabi ni Lolo.
Ang mabait na bata ay maganda. Susunod siya lagi, sasabi ni Lolo. Pagsabi ni Lolo na matutulog na, <laughs> titingin ka pa, matulog na. Dapat siya ay matulog, matulog ng maaga, para maaga din siya, maaga ding lumaki. Ang suot niyang gloves ay para sa paa. <laughs> Hey, ba't ganun? <laughs> Ang mabait na bata ay maganda. Uy, upa. Ikita ni Lola. <laughs> Ikita ni Lolo. Ikita ni. Ching, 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 ching. Ching, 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 ching. Ayun si Coco. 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 Pambe din ang popo ko. Lolo, to ni Lolo. <laughs> Coco, Coco. Coco, Coco. Ay, ay, ito, ito, Coco. Ayan. Inom muna ng kape si Lolo, no? Ah, lamig na. Ah, uy, tingnan ni Lolo. Ah, oh. Ay, krokokok, sabi na itong chicken. Kokrokokok. Mm. Ang mabait kong popo ay maganda. Oh, haba ng buhok natin. Wala pa naman tayo mahabang buhok. <laughs> Meron itong buhok na mahaba sa mukha. Susunod siya lagi. Shoutout, shoutout mga Lods. Samahan niyo naman si Cecilia Porras Paulino. Hey, eight point seven na tayo. Pero uh, mumuntik pa tayo masero, ano? Nasaan naman kayo, mga Lods? Samahan niyo naman kami. Good morning, good morning. This mga sa magkapit sa na buhay. Mm. Oh, kita, kita pinapanood, no? Oh, hoy. Huh? Iyak si Wally, didinig ko. Oh, oh, wow, sabi ni Wally na. Iiyak si Maynard, didinig namin. Si Kambal.
Peres, strawberry apple, pongkan, kamuting ubi, mani, saging. Oh, dami niyang tinda, no? Saresa, oh, chesa, papaya, mm, amatis, ne? <laughs> Muting ubi, muting gapang, muting kusad, na? Ah, ang ingay niya na, Maynard. Ay, eh, huwag ingay. Si Maynard na, maingay na. Oh, pag-ibig ko'y tanging sa'yo. Ah, pati na rin ang puso ko. Ang damdamin kong manhid kusang inakit mo. Pusong tapat, tapat sa'yo, tanging sa'yo. At kung sakali man magbago ka, ang dasal ko'y huwag naman sana. Di ko kaya na sa piling ko'y mawawala ka. Ah. Kalimutan nata ni Lolo yun. Ah. Ang paggagaya, iwali, no? Iiyak yan eh. <laughs> Ay, hindi mo gusto yon. Ay, hindi niya gusto yun. Hindi niya gusto yun. Ano? Dati balaku na kumalsintang pasibayo, puso sarado, e nabisang lugod pa kanino, utanyang ikita kami ginakong balisa. Ay, nano kaya ngaos da kanini, isipan da ka aldo at bengi, e kung may bugmang makapangan, lalot na kung ang laki pong ulam na ninggawan. Oh, oh, oh.
Naninggawan, oh, oh, oh. Naninggawan, oh, oh, oh. Naninggawan, oh, oh. Obat makanya keka sobra kong miturang ikasulusiw kanaku sagad meng sabian ibime kanaku inawa mong manyaman. Ay, pangaya ko ingke kang apili palihigayan nagkaaldot bengi o purihan ko e mo pagsisyan. <laughs> O purihan mo ko e mo pagsisyan. Kapilan mo ko kaya sagutan. Na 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 na. Oh, no. Na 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 na. Oh. Dalawa na po po. Pangako ko keka lugo dalang kapara. Ay, sana kakukat mong asabi. Bota akwa mo pang mitauli. Dakalaretang may obliganti. Malagulat mabang lula po kili-kili. Oh, oh, oh. Mabang lula po kili-kili. Mabang lula po kili-kili. Ah, against the light tayo, no? Against the light yung popo natin. No? Wala naman tayo nanonood. Si Cecilia Porras lang. No? Ang hindi manood magkakatigsa sa may butas ng puwit. <laughs> Popo, tinitignan niya yung lawan nun eh. Ano bang gusto mong kanta? Ha? Ano bang gusto mong kanta? Hmm. Mm-hmm. Nag-aantay siya. <laughs> Ay, nag-aantay siya. Anong gusto mong kanta? Ha? Ah, ah, naiisip pa ng kanta si Lolo eh. <laughs> Uy.
Tutulog ka na. Hindi ka naman natutulog eh. Malamig na yung kape ni Lolo, oh. Hindi matutulog si Popo, oh. Hmm. Shh, shh. Oh, oh, oh. Ding, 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 ding. Ding, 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 ding. Ding, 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 ding. Oh, oh, oh. Ding, ding, ding. Hmm. Ubos natin, baka matapon yung kape. Ding, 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 ding. Ding, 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 ding. Ding, ding, ding. Hmm. Hmm. Oh, chuk, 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 chuk. Hmm. Ah, chiki, chiki. Hmm. Padaan sa sabungan, may naghihiyawan nang aking tignan, manok na pula, mukhang matapang. <laughs> Ay, kinakain mo yung gloves mo. Ang pera ni misis, nasanang paano yan? Padalang sa Palawan. Ganun ba yan? Aking ipinusta sa manok na pula, mukhang tatamayan, nagsimulang salpukan, manok na pula, mukhang tinamaan, naggewang-gewang. Paano ba yan? Nakalimutan. Nakalimutan ko na. Ano ba yung kasabi nun? Hina memory ni Lolo ngayon, ano? Ikang tunay ni guran ko, o sintang ira, apakamalan ko at pakilabang, pablasang balo ko, malugod ka mo naman. Kening ka na kong pusong pane, kintiman. Tutuikat talaga ang sinta, waka na kong pagkamalan.
Patawad kung sakali man igmali ku keka. Wa minsan tutu ding kekang mata pagagang kulang. Pero ing katutuan keka ku nasabihan, malungkot ku neng makanya. Uling balo ko ing kekang puso, malisayang tutu, ikang tunay liguran ko, ang sintang irang pakamalan ko at pakinabang. Tulog na. Ablasang balo ko, malugod ka mo naman. Kening ka na kong pusong panin, kintiman. Tutui ka talagang sinta, wa ka na kong pakamala. Panas lang libo-libo, detang daratang. Pangetanda ko, ampong lilimira. Ulang balura, dakal ko daranan. Kendi kening ka na kong bulsa makanya. At nung edo ko palakwan, tintinda ng kending nga ko magisa. <clears throat> Matutod ne pingkano itang apo ko, apo kong malago, ang popang mabait. Dapat matulog na, nakakalong playing na tayo. Di ka pa natutulog po po. Alaman tayong nanonood, Cecilia Porras Paulino lang. <laughs> Panos ng libo-libo at ang daratang. Pangitanda ko ang pong lilimira. <laughs> Gagagayay wali, gagagayay wali. Yati ali, mabait Yati, iwali gagagaya, gagagaya iwali. Ay, ay, ay. Gagagaya iwali, gagagaya iwali. Yati, liyan eh. Baik yati eh. Ati, lagu-lagu ya mo yati. Oy, ay, haliyo. Mabait ya yati, di ba? Ay, ati, mabait yan dili. Oh, oh, oy, oh, oh, oy, mabait ya yati. Ah, matulog na ya. Ay, matulog. Matulog na. Matulog na yati. Mabait, mabait ya yati. Matulog, mabait ya yati. Manikal ne tak dia bu. Oy, matulog, matulog ne yati. Yati, matulog ne kano rikicing, kicing, kicing, rikicing, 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 rakocang, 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 ceng ceng ceng, ceng ceng ceng, ceng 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 ceng, chong chong chong, chong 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 chong, ceng ceng ceng, ceng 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 ceng, ceng ceng, ceng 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 ceng. Matulog, mabait kay tampopo, tampopo, mabait yapin po, ceng ceng, mabait, matulog na gano'n, tampopo, mabait ya kano, matulog, matulog na kano, mabait, mabait na kano, mabait, mabait na ano, mabait siya, mabait siya kano, matulog, matulog na kano, manikal, manikal ni Lolo, laki tayo, laki tayo brum brum, ah, ito yung brum brum niya, hmm. Brum brum, brum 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 brum, yeah.
Kanya taga
Ah, ay, ay, brum brum brum, brum brum brum, brum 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 brum, brum brum brum, brum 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 brum. Ah, po po, ayaw kasing matulog. Tulog ka na kasi. Bam bam bam, bam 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 bam, bam bam bam. Matulog ni Popo.
Lalaki yan.
Babae po.
Nani lalaki yan.
Ano, may ano ito eh, may mana kaya puminyang to eh. Kalimutan ko.
Psst. Gol, ah. Kunin muna natin yung Torrentino. Aliko. Uy. Uy. Ito, oh. Boy, boy na talaga ang popo eh. Oh. Uy, uy, uy. Shhh. Pulis. Huwag niyong uli itong popo ko na. Mabait to, pulis. Pumpulis. Pumpupupo. Shhh. Oh! Oh, popo ko'y mabait. Ah, popo. Ang popo. Mabait. Yay, popo. Shhh. Lagi lang gatas na. Alike. Lang gatas. Menikal na ako. Ha? Shhh. Tulog niya na. Tutulog na yung bata. Ang bata ay tutulog na. Ang mabait na bata ay sumusunod sa magulang. Oh. Oh, ang damit ay malinis at hindi mayabang.